Uh, malaki yung kinita niya.
Oo, oo.
Kasi one hundred thirty thousand bags. Wala. Ang kinita ng trader, eighty million halos,
Mm.
Mhm.
kawalan sa gobyerno.
Kay Congressman Marcoleta ay napatunayan niya na may paglabag umano itong sa N F A Administrator Rod Viuco sa kanyang ginawang pagbenta ng bigas sa kanyang mga kaibigan piling trader sa halagang twenty-five piso lamang na supposed to be ay ang taong bayan ang makikinabang dahil ang bigas na ito, mga kababayan, ay subsidized ng ating gobyerno. Ngunit tila ba na ang sinubsidize ng N F A ay ang mga piling traders na posible kumita sila. Dahil ang kinita umano ng traders kung uh, tumubo lamang sila ng twelve piso kada kilo ng bigas ay halos umabot ng eighty million. Ipapano pa kung kumita sila ng doble? So kumita sila ng halos one hundred sixty million. Ganon kalaki po ang uh, perang uh, nalugi umano sa ating gobyerno at kinita naman ng mga negosyanteng trader na binintahan ng N F A Administrator. Nako po.
Ano?
Mhm.
Lumilitaw kasi sa pag-initial na pagsisiyasat namin dyan, uh, nagbenta sila ng ano, ng di umano ay nabubulok na bigas.
Mhm.
Opo, imalian daw po yun. Mga broken daw eh.
Ngayon, uh, ang sinasabi nung, uh, ayon sa kanyang uh, testimony, uh, meron po kasi kaming mga dokumentong pinagbabasihan na kapag ka po ang bigas ay malapit na pong uh, mabulok, kailangan po naming i-dispose.
Mhm. Dispose, oh.
Mhm.
At uh, binabanggit niya, merong isang bulletin na uh, di ko malaman kung sinong gumawa nun, yung predecessor niya yata, na ang maximum uh, price na pwedeng ibenta yung nabubulok na bigas ay twenty-five pesos per kilo.
Opo.
Mhm.
Eh lumilitaw na sa mga ibang ebidensya naman na ipinahayag nung nagsumbong ay kasi pinasiyasat niya. So lumilitaw sa pagsusuri ng isang laboratorio rin nila, hindi naman nabubulok na bigas kung hindi talagang ano pa, uh, eh, ang, ang kalidad ay po pwede pa talagang ano, uh,
Ah, ganun ho ba? Mhm. Ah, opo. Kasi,
Kinabangan, oo.
kainin ng isang normal na tao din.
kasi yun ang kinakatwiran nila Kong eh.
Ano.
Di ho ba eh? Mhm.
Mm.
Oo, ngayon, uh, hanggang sa lumitaw na siya lang pala ang nagdesisyon.
Ay, yung
Ayun.
Yun, di ba? Tingnan niyo po mga kababayan po natin ha. Uh, marami siyang uh, mga kasamahan diyan, marami siyang mga opisyal uh, sa N F A. Pwede niyang uh, tanungin ang uh, Department of Agriculture Secretary, pero hindi niya ito ginawa mga kababayan po natin. Itong si N F A Administrator gumawa ng kanyang sariling desisyon. At ang sa kanyang sariling desisyon na ginawa ay nako po, uh, mahigit isang daan na mga uh, trabahante nitong N F A ang nadamay, sabay na suspinde at uh, nagmamakaawa na ngayon sa ombudsman na tanggalin ang kanilang suspension dahil kung hindi sila magtatrabaho, magugutom umano ang kanilang pamilya. Wala po silang uh, umano'y uh, power na magdesisyon, kundi sila ay sumunod lamang sa utos nitong administrator.
Administrator lang mismo?
Oo, Inamin niya na rin at anong una, nangangatwiran na ako po kanya nabigyan naman ng, uh, ng karapatan na magdesisyon uh, dahil po sa mga resolution na uh, sinangguni po namin na pinagtibay po ng aming council.
ah, ganun po.
Ano?
Opo.
Eh, lumilitaw sa bandang huli, hindi naman pala nabigyan ng ganong klaseng resolusyon na siya lang ang pupwedeng magdesisyon doon.
Ah, walang ganong resolution ko?
Yung, yung pinakikita niyang resolusyon na meron siyang karapatang magdesisyon mm.
Ah, aba.
sa sarili niya, eh sa warehousing at saka storage naman.
<laughs> Iba pala Oo.
Kasi nakita ko, sabi ko, mali ka dito. Uh, huwag ka kako mag-iimbento na sinasabi mo rito sapagkat makikita lamang kako yung uh, medyo pagtatakip ng iyong mga pagkukulang rito.
Opo.
Pasensya ka na kako, pero ang konklusyon namin una't una pa ay talagang meron kang kasalanan. Unang-una, sabi ko, uh, tama ka naman dahil walang bidding sapagkat yung uh, bidding ay ginaganap lamang, Nelson, uh, Jen, pagka procurement.
mm-hmm. Ah, sa pagkubili.
Aha, aha.
So, pagka ikaw ay nagpo-procure ng uh, goods o services, ito'y napaiilalim sa batas na kung tawagin ay procurement law.
Opo. Procurement law.
Ito yung R A ninety-one eighty-four.
Mm.
Pero kung hindi naman sila nagpo-procure, di ba sila bumibili, kabaligtaran na nangyari, sila ang nagbebenta.
Sila na nagbebenta, oo.
So, disposal ito eh.
Mm-mm.
Ngayon, pagka-disposal, alam din niya na dapat ay sumunod siya sa isang circular na ginawa ng Commission on Audit na may petsang twenty eighteen.
mm-hmm.
Mm-hmm.
Ah, okay.
Sabi ko, Administrator, uh, kabisado mo naman ito eh, kasi minsan nabanggit mo ito ka, kanina, napapakinggan kita. Ngunit kapag ka binasa mo itong circular na to, ito, pumunta tayo sa disposal, merong nakalagay doon eh, yung methods of disposal.
mm-hmm. Okay.
Merong limang modalities dito. Yung una, public auction dyan eh.
Ah, okay. So, pa-public auction pala.
Ah, okay.
So, tinanong ko siya, uh, nag-public auction ka ba?
Mm-hmm.
Hindi po, kanya ganun.
Wala nun.
O, anong ginawa mo? Sabi niya, na, nasa number two po ako, kanya.
Mm-hmm.
Ito yung uh, negotiated sale.
Okay.
Uh-huh.
Hindi ka pwedeng mag-negotiated sale hanggang di ka dumadaan sa public auction.
Number one muna eh.
Pag halimbawa, hindi, hindi naging uh, matagumpay yung public auction mo,
matagumpay.
mm-hmm.
dito kaya ka lang pupunta rito.
ah, Yun. Oo.
Baka akala mo eh, baka akala mo diretso kang makakapunta sa negosyo. Hindi, hindi ganun.
Parang selection, one, two, three, four, five. Hindi pala ganun.
Di ba?
Opo.
Kasi naipakita doon sa mga pagsusuri na, teka muna, parang paborito mo itong isang trader lamang sa dalawang region.
mm.
Ito yung naka, isa lang ang pinagbentahan mo.
Opo.
Pangalawa, ito nga mer meron silang tinatawag na yung council nila, uh, merong Council of Governance.
Okay.
Doon sa Section five nila, ito ako babasahin ko sa iyo, sarili nyo ano ito ha.
Mm-hmm.
Nakalagay dito, may mga bagay-bagay kanyang hindi pwedeng i-delegate. Tahimik siya ngayon, siguro, binibilang ko siguro limang, labing limang segundo na hindi kumikibo.
Oho.
Mm.
Oo, oh, eh, wala kang maisasagot dito, hindi ba?
Pinag-iisipan mabuti, oo.
Eh, ayaw niya sumagot.
Mm.
Mm.
So sabi ko, Mister Chair, talagang walang maisasagot ito sapagkat nagkamali siya.
Mm.
Ah, oho.
Oh, dinelegate sa'yo, hindi dinelegate. Ano sagot mo riyan?
Mm.
Bakit kako ikaw mismo ang bumalikat ng isang bagay na dapat sana konseho ang gumawa?
Mm.
Mm-hmm. Eh kasi nga, malalaman ko
Di ba?
So kapag uh, si Congressman Marcoleta talaga ang gumisa, ano, mga kababayan po natin, sa mga resource person na obviously na may pagkakamali at uh, gumawa ng kanyang sariling desisyon, kagaya nitong si uh, Administrator Buco, abay talagang mapapaisip siya kasi kung magkakamali siya ng kanyang sagot ay masusupalpal siya dahil itong si Congressman Marcoleta, kita po natin, eh kapag magtanong ito at hawak niya itong dokumento ay siguradong may uh, pangsabat ito kapag uh, magpalusot o magsinungaling nga itong si N F A Administrator. Pero napakaganda rin ang kanyang ginawa, ano, mga kababayan, dahil itong si Administrator uh, Buco ay umamin din na siya lang talaga ang gumawa ng sariling decision. So wala na siyang idinamay, ngunit ang nangyari lang sa desisyon ng ombudsman, itong suspension, eh mahigit isang daan ang nadamay <laughs> dahil sa kanyang uh, kabulaskugan, ah, mga kababayan natin. Ano?
na hindi pala pasok doon sa dapat ibenta kasi mapapakinabangan pa pala yung bigas eh.
De, pero kung nag-text man lang, malay mo na
Eh baka at least, bagay
Mm, et
pa-oo, malay
tama. Oo
oo nga.
mo na pa-oo niya, baka sakali na eh, siguro exception dun sa patakaran, ano?
nga naman. Oo.
Mhm.
Pero palagay ko magbabasa naman yung secretary na alam niya konseho.
Opo, oo.
Hindi, hindi. Kahit mag-text ka sa akin, hindi kita papayagan. Kailangan eh, kayo-kayo ang magdesisyon dyan.
Council ang mismo mag-react.
Huwag mong ibabato sa akin yan.
Oho.
O, hindi ba?
Oho. Nako.
Pero ang katanungan dito, Kong, ay ito lang ba isi isang beses lang kaya niyang ginawa ito o may mga previous na, hindi ba?
Mm-hmm. Baka yung mga naunang administrator. <laughs>
Oh. <laughs> Kasi parang, ah, ma maluwag na gawin, eh, 'no?
Oo. Oho.
Mm.
Kasi mula nga nung mawalan ng kapangyarihan ng N F A Kong na mag-import ng bigas, mukhang nag-iba ng strategy eh, ang uh, mga tauhan ng N F A.
Yes, sabi ko sa kanya, alam mo, uh, pagkatapos na uh, maipatupad yung uh, tarification law, ang naging mandato na lang N F A ay uh, uh, buffer stocking na lang eh.
Mm. Mm-hmm.
Ayun nga ho, oho.
Opo.
Ngayon, kung buffer stocking ka na lang, ang tanging tinitingnan mo na lang <clears throat> ay yung pag-address ng pangangailangan ng mga nasalanta ng bagyo at ng iba-ibang kalamidad.
Mm, tama.
Hindi hindi ka dapat uh, kabulukan ng ano eh, ng uh,
Mm,
Ah, totoo.
bigas eh.
Totoo.
correct, correct, correct.
Opo.
Buffer stocking ka, kaya hindi ako naniniwalang merong mabubulok sa stock mo.
Mm, tama.
Mm-hmm.
Hindi na ganun kalaki yung responsibilidad mo eh. Ilang bagyo ba ang dumarating sa ating bansa? Alam niya eh.
Mm-hmm.
Mga, mga dalawampung bagyo po eh. So kung nakikipag-coordinate ka kako sa PAGASA, alam mo kung ilang mag, uh, ang bagyo per quarter ang darating.
Mm.
So Ma, ma, mababalanse mo na.
Opo.
Gag- makakagawa ka na ng mga mekanismo kung paano mo ilalatag ang ano, kung kailan ka bibili, kung kailan ka
Mm.
Yes.
mag-i-stock, sa anong warehouse ang gagamitin mo. Hindi ka kabubulukan ng ano eh, ng bigas eh.
Totoo po.
Kaya hindi kami naniniwala, pasensya ka na kako, pero ang konklusyon, ang konklusyon ngayon pa lang ng kumiting ito, ay talaga ikaw ay may pagkukulang kung hindi man direktang pagkakasala ang ginawa mo ng pagbebenta ng bigas.
Ayun. Kasi kung, kung is, mga magkano ho, sa tansya nyo, twenty million mahigit?
Ay, hindi lang, uh, malaki yung kinita niya.
Oo, oo.
Kasi one hundred thirty thousand bags sa fifty, sa fifty kilos per bag.
Ah, one hundred thirty thousand na ba?
O kumita na lang siya ng palagay mo twelve pesos, yun ang, yun ang kinita niya.
Opo, opo. Naku, malaki nga, oh.
Oh, kwentahin mo nga.
Kumita yung trader. Hindi, kasi, kasi kung kinakailangan niya pakitain yung trader para kumita rin siya eh.
one hundred thirty thousand bags times fifty times twelve.
Opo. Yan, yan. Sige, Nelson.
Sige nga, para malaman natin kung magkano kinita ng trader.
Tingnan natin. Para...
seventy-eight million.
O yun. Kaya maliwanag, sinasabi ko eighty million ang halos nawala.
Oh, pantakin po. Mm-hmm.
Ang kinita ng trader, eighty million halos,
Mm.
Mm-hmm.
kawalan sa gobyerno, eighty million din.
So ayan po ha, makita po, nakita po natin mga kababayan po natin na malinaw na isang pagnanakaw din kasi nalugi ang ating gobyerno kasi sinubsidize ng gobyerno ang bigas na ito para sana sa ating mga ordinaryong mamayan. Pero imbes na sa atin pumunta, abay pumunta sa mga negosyante. So parang sinubsidize lang ng ating gobyerno itong mga malalaking negosyante na imbes na sila ang uh, magbibigay sa ating gobyerno, abay sila pa ang kumuha sa ating gobyerno dahil sa ginawa nitong uh, N F A administrator. Kaya palagay ko mga kababayan po natin, kung hindi lang ito masibak, abay dapat makulong o kaya kailangan niyang ibalik ang uh, nawalang pera sa ating uh, kaban ng bayan. So ang mga ganitong klaseng uh, mga namumuno sa ilang ahensya ng ating gobyerno, eh dapat talaga ito tanggalin ng uh, Administrasyong Marcos. Eh, ang problema nga lang mga kababayan po natin, kung uh, ang mga individual na ito eh malaki ang naitulong o napakalakas sa Administrasyong Marcos, paano kaya ito masisibak? Kagaya na nga lang itong puno ng iskandalo na P C S O na kung saan eh halatang halata na umano na talagang may nangyayaring uh, hukus-pukos, mekos-mekos dyan sa P C S O pero hindi pa tinanggal itong si Mel Robles. Kasi ika nga, sabay-sabay umano silang maging milyonaryo. So sa N F A parang ganoon din ang nangyayari mga kababayan po natin. Sabay-sabay umano silang magiging milyonaryo. Naku po, kawawa na naman ang ordinaryong Pilipino. Uh, mga kababayan natin, ano pang inyong komento sa loobin patungkol sa isyong ito? Comment na po at yan muna ang ating panibagong update. Hanggang sa muli. Maraming salamat.